Ipinasya ni Adela na wag nang ipaalam sa ina ang narinig tungkol sa ama. Inalala niya ang damdamin nito. Tiyak na magugulo lang ang isip ng ina, masasaktan. Mas pinili niyang isipin na nagkamali lang si Mang Tibo, na baka chismis lang ang nasagap nito. Kung siya na anak lang ay nasaktan at nagdamdam, ano pa kaya ang nanay niya? Madadagdagan lang ang bigat na nararamdaman nito. Madadagdagan lang ang pinoproblema, lalo lang itong mahihirapan. Bahala na. Ipinauubaya na niya sa kapalaran. Ang pagkakataon na ang gagawa ng paraan na mahantad ang panibagong kalokohan ng ama. Nakahanap ng paraan si Aling Dolor. Nabayaran ng ospital at nailabas si Buboy. Animo ilang taong hindi nagkita. Umiiyak si Ana at Neneng pagkakita kay Buboy. Niyakap naman ng batang lalaki ang dalawang kapatid. Sinasaway sa pag-iyak kahit pa nga ito man ay umiiyak din. Sinasabing wala na itong sakit. Nagagaling na ang sugat. Nangingiti si Aling Dolor sa napapanood na eksena. Malaking ginhawa sa nararamdaman ang nakikitang pagmamahalan ng mga anak. Nakangiti din si Adela. Naabala naman sa pag-aayos ng mga gamit na dinala sa ospital at ang mga gamot ng kapatid. Nakangiti pa rin siya nang lingunin ang mga ito. Pinaalalahanan niya si Buboy dahil kung kumilos ay tila walang sugat mula sa operasyon. Mabilis naman itong sumunod, pero maya-maya lang ay ganun uli. Sina Ana at Neneng na lang ang naging maingat. Natatawa siyang nailing. Alam ni Adela na maraming naging utang ang nanay nila. Kaya pinag-ibayo niya ang kasipagan. Kahit sa paaralan ay gumagawa siya ng pagkakakitaan. Naisip niyang gumawa ng makulay at cute na bookmarker, palawit sa bag at ID na usong-uso sa paaralan nila. Nabili agad ang unang gawa niya. Nagpagawa rin ng iba pa niyang kaklase, maging taga-ibang section.
Isa sa mga kaklase niyang lalaki ang nagpagawa ng lyrics ng kanta at pinalalagyan ng pangalan nito at ng babaeng nililigawan. Kaya nagka-ideya siya kung paano magkakaroon ng panibagong extra income. Gamit ang 1/4 na illustration board, isinulat niya ang lyrics ng kanta. Nilettering niya ang pangalan ng kaklase at ang nililigawan nito sa matingkad na kulay ng felt paper. Matyagang ginupit. Idinikit sa isa pang felt paper na bubuhay sa unang kulay na ginamit. Ginupit. At saka idinikit sa magkabilang dulo ng illustration board at nilagyan ng ilang palamuti. Nagustuhan iyon ng kaklase niya, kaya kahit medyo mataas ang presyo ay binayaran agad. Nagandahan din ang ibang nakakita, kaya nagpagawa din. Katwiran ng mga ito, may pang-display na ay nakakatulong pa sa kanya. Marami sa kaklase at nakakakilala ay humahanga sa kanya. Ngunit hindi rin maiiwasang may inis at naiirita sa presensya niya, gaya ng kaklaseng katatransfer lang. Galunggong at talong, nagbebenta ka? Tanong nito at saka sinundan ng nakaiinsultong hagikgik at saka siya nilampasan. Maputi ang kaklase at maganda. Nagtataka siya kung bakit asar na asar ito sa kanya, ganun wala naman siyang ginagawang masama. Napakaarte talaga ng babaeng yon. Ingos ng kaklaseng malapit sa kanya. Akala mo kung sino makaasta. Kick out naman. Nakangiti niyang sinaway ang kaibigan. Ayaw niyang magkaroon ng problema. Hindi lang sa matataas na grades nakabase ang pagiging scholar niya. Ang magandang ugali at pakikitungo sa kapwa ay kasama rin. Ayaw niyang mapasubo sa away. Hindi dahil duwag siya, kung hindi natatakot siyang sa munting pagkalingat sa magandang asal ay mawala ang pribilehiyong ipinagkakaloob ng mayor sa kanya. Hindi lahat ay mapalad mabigyan ng ganoong pagkakataon. Marami ang nakahihigit ang katalinuhan kumpara sa kanya at hindi lang siya ang anak pawis na nangangarap makapagtapos sa pag-aaral.
Ang mga patutsada ng kaklase ay hindi niya pinatulan. Ang katwiran niya ay hindi ito dapat patulan. Siguro'y magulo ang takbo ng isip nito o may malalim na pinagdadaanan kaya pangit ang tingin sa mundo at sa mga taong nakapaligid dito. Huwag lang itong mananakit o gagawa ng mga bagay na ikasisira ng kanyang pangalan sa paaralan ay kaya niya itong pagpasensyahan. Magkaminsan ay nakadarama siya ng awa sa kaklase. Kung tutuusin, taglay na nito ang pinapangarap ng mga babaeng kaedad nila. Makinis ang balat nitong maputi at makintab. Isang malinaw na palatandaang nakaririwasa sa buhay. Magaganda at mamahalin ang mga gamit nitong sunod sa uso. Ultimo medyas na suot sa makintab na sapatos na tanging ito lang ang mayroon ay mamahalin din. Palagi itong mabango at araw-araw ay iba ang panyong nakasampay sa balikat. Maganda ito at malakas ang angking panghalina. Kung kumain ito sa kantin ay pinakamahal pa ang pinipili. Ngunit pakiwari niya hindi pa rin ito kontento. Naghahanap ito ng makakasama, ng kaibigan. Ngunit mali ang pamamaraang ginagamit. Bumibili ito ng kasama. Kung hindi siya nagkakamali, malungkot ito. Para itong nagpapapansin. Kinukuha ang atensyon ng lahat at dahil doon, inaabuso na ito ng mga kasama. Nanlilibre lang, kaya maraming kasama. Napabuntong hininga na lamang siya. Naisip niya tuloy na walang pinipili si problema. Mahirap man o mayaman, ay tiyak na dadaanan. Halos 2 buwan pa lang ang nakalipas ay hindi na pumasok ang kaklase. Ayon sa narinig niyang bulong-bulungan, huminto na ito dahil buntis daw. Nakadama siya ng panghihinayang para sa kinabukasan nito. Ngunit inaamin niyang natuwa rin siya kahit papaano. Wala na siyang kailangang pagpasensyahan. Matatahimik na ang mga araw niya sa paaralan. Wala na ang bumubwisit sa kanya. Natutop niya ang sariling bibig nang matawa sa naisip. At matuling lumipas ang mga araw.
Patapos na ang klase. Nakapaskil na ang mga pangalan ng mag-aaral na nagkamit ng karangalan, kung saan ang pangalan ni Adela ang nasa unahan. Siya ang first honor ng freshman. Hindi pa man ay nakikinikinita na niya ang mukha ng nanay niya. Magluluha na naman ang mga mata nito sa tuwa. Mapapawi ng ibabalita niya ang nararamdaman nitong pagod. Mapapasaya niya. Nakangiti pa rin siya nang sumakay sa jeep. Napalitan ng pagtataka ang masayang aura sa kanyang mukha. Nang malayo-layo pa, ay natatanaw na niya ang mga taong nagkumpulan sa harap ng kanilang bahay. Hindi ganon kadami ang suki nila at lalong hindi sabay-sabay bibili at magkakagulo. Tila may sumalpok na malaking troso sa kanyang dibdib. Siguradong may ibang dahilan. Habang papalapit sa kanila ang sinasakyang jeep, ay lalong lumakas ang kaba niya. Hindi na bago sa kanya ang ganoong tagpo. Kinukutuban na siya. Nagmamadali siyang bumaba sa sasakyan, sumingit sa mga nag-uusyosong kapitbahay. At gaya ng hinala, tatay niya nga ang dahilan. Nagwawala. Lasing na naman. Ngongo na ito at paese-ese sa pagsasalita. Humihingi raw ito ng pansabong. Nagbigay naman daw ang nanay nila, kaya lang ay kulang pa. Pinadadagdagan daw nito ngunit hindi na nagbigay ang nanay nila. Kaya itinaob nito ang mesang may lamang paninda. Nag-alisan ang mga nanonood sa pagwawala ng tatay niya nang ang mga ito ang pagbalingan ng tatay niya. Napahinto lang ito nang makita siya. Padabog na naglakad at pasuray-suray pumanhik sa kanilang bahay. Katuwang ni Adela sa pagliligpit ng nagkalat na paninda ng ina ang nakababatang kapatid. Kahit hindi nakikita, ay ramdam niya ang mga mata ng mga taong nakatingin sa kanila.
Kahit sanay na sa pag-ieskandalo ng ama, ay nakararamdam pa rin siya ng hiya. Malalaki na sila, lalo na siya. Hindi kaya naiisip ng tatay nila ang kahihiyang idinudulot sa kanila ng mga ginagawa nito. Kung hindi man kahihiyan, hindi ba nito naiisip ang takot at trauma na hatid sa mga kapatid niya, gaya ng nakikita niya ngayon? Umiiyak si Ana. Si Neneng ay nakakandong kay Boboy. Yakap ng kapatid nilang lalaki ang bunso nilang kapatid na parang pinoprotektahan. Hindi ba ito nakikita ng tatay nila? At ang mga panindang itinapon nito? Hindi ba nito naiisip na pinaghihirapan ng nanay nila ang mga iyon? Na pinagtutulong-tulungan nilang sinupin at palaguin? Wala na ba talagang iniisip ang tatay nila kung hindi ang sarili? Mariin niyang napiga ang hawak na basahan. Nararamdaman niyang tumitindi na ang pagdaramdam niya sa tatay nila.